Ang Jupiter ang pinakamalaking planeta sa buong solar system, humigit kumulang na four hundred five times, itong mas malaki kumpara sa ating Earth, at kasya dito ang hindi bababa sa isang libong planeta. Kung pagsasama-samahin natin ang lahat ng planeta ay mas mabigat pa rin ang planetang Jupiter. Bakit sobrang bigat ng planetang ito? Samantalang puro hangin lang naman ang loob nito, bakit natatakot ang mga scientist sa gravitational force ng Jupiter, at ano ba talaga ang makikita natin sa loob ng planetang ito? First of all ay dapat tayong magpasalamat sa planetang Jupiter. Kung hindi dahil sa kanya, ay tiyak na ulanin tayo ng napakadaming asteroids, at araw-araw itong mangyayari bawat oras na lilipas. Kung wala ang Jupiter ay libo-libong mga gusali ang mapipinsala dahil sa mga asteroid na ito. Pero paano ba napipigilan ng Jupiter ang mapinsalang mga asteroids na ito? Ayon sa mga scientist, dahil daw ito sa napakalakas na gravitational pull na mayroon ang Jupiter. Ito ang tinatawag na asteroid belt. Ito ay nasa pagitan ng Jupiter at ng Mars. Dito naiipon ang mga asteroid sa orbit na ito, dahil nahihila ang mga ito ng gravity ng Jupiter. Ibig sabihin kung hindi ito magsasama-sama sa iisang pwesto lamang, marahil kakawala ito kung saan-saan sa kalawakan, at mapupunta ang iba rito sa ating solar system at malaki ang chance na tamaan tayo ng mga ito, hindi lang sa Earth, kung hindi sa mga kapitbahay nating mga planeta, tulad ng Mercury, Venus, at Mars. Talagang delubyo at karumal-dumal ang maibibigay nito sa buhay natin, dulot ng mga asteroid na ito. Kung wala ang Jupiter paano na lang, kaya magpasalamat tayo dahil may natatanging planeta na handa tayong protektahan sa banta ng mga asteroid sa kalawakan. Ito ang Jupiter sa ating solar system. May tinatawag ang mga scientist na tatlong uri ng planeta. Ang una ay terrestrial planets. Ito ang mga planetang may solid surface o planetang mabato, gaya ng Mercury, Venus, Earth at ng Mars. Ang huling pang-apat naman ay tinatawag na Jovian planets. Ang salitang Jovian ay katumbas ng higante o giant dahil ang apat na ito ay talagang napakalaki. Dahil walang-wala rito ang naunang apat na planeta, ang Jovian planets ay hinati sa dalawang kategory, ito ay ang gas giant at ice giants. Ang mga gas giant ay literal na hangin lamang at wala kang maaapakan na solid surface dahil ang core lang nito ang solid surface, samantalang ang mga ice giant naman ay mga pinagsama-samang bato, yelo, tubig, methane, at ammonia. Hindi mo papangarapin na manirahan sa dalawang planetang ito dahil ang methane at ammonia ay nakakalason dahil ang usok pa lang nito ay nakakamatay na.
Sa katunayan nga, ang Jupiter mismo ang dahilan kung bakit tinatawag itong Jovian planets. Ang apat na ito ang pinakamalaki sa ating solar system. Matagal nang pinag-aaralan ng mga scientist ang Jupiter, pero hanggang ngayon hindi pa rin nila totoong kilala ang planetang ito. Hanggang ngayon ay misteryo pa rin sa mga scientist ang makapal na ulap at malakas na bagyo ng planetang ito. Pero ano nga ba talaga ang tunay na makikita sa loob ng Jupiter? Simulan natin sa troposphere. Ang troposphere ang pinakaunang bahagi ng Jupiter. Mayroon itong kapal na fifty kilometers. Hindi lamang gas giant ang planetang ito, dahil meron din itong ammonia at acid. Binubuo ang karamihan dito ng liquid elements, pero mas angat ang gas composition nito, kaya nga hindi maiwasan ang mga nabuong teorya patungkol sa planetang ito. Ayon sa mga scientist, maaring umuulan ng mga diamonds dito. Sa oras na mapatunayan ito ng mga scientist, tiyak ko na magpapadala sila ng probe para dito, dahil alam natin na ang diamonds ay isang rare na bato. Kung pagmamasdan mo naman ang labas ng Jupiter, ay parang solido ang ibabaw nito, pero sa totoo lang kapag lumubog ka dito, ay para kang nahulog sa pinakamataas na gusali sa Earth, dahil mahuhulog ka lang naman sa mainit na asido. Ito ang Juno Space Probe. Ito ay nagtungo sa planetang Jupiter noong twenty fourteen. Hanggang ngayon ay buong buo pa rin ito at patuloy pa rin sa pagbibigay ng mga datos na nakokolekta patungkol sa planetang ito. Hanggang ngayon ay umiikot pa rin ito sa orbit ng Jupiter. Ang misyon ng probe na ito ay mabigyan pa tayo ng sapat na impormasyon at datos patungkol sa Jupiter. Ito ay mga kuha ng iba't ibang probe na bumisita sa Jupiter. Talagang napakadami na nating nalaman dahil sa spacecraft na ito, gaya ng bagyo sa Jupiter. Ang mga bilog na ito ay nagpapaikot-ikot sa ibabaw nito dahil ito mismo ang mata ng bagyo sa Jupiter. Ito ang tinatawag na The Great Red Spot ng Jupiter. Ito ang pinakamalaki at ang pinakamalakas na bagyo sa lahat. ten times itong mas malakas kaysa sa normal na bagyo sa Earth. Mukha lang itong maliit sa malayo, pero sa laki nito kayang-kaya nitong lamunin ang isang planeta sa solar system sa isang iglap lamang. Ang pinakamalakas na bagyo na tumama sa isang lugar ay may bilis na humigit kumulang na three hundred fifty kilometers per hour, at talagang napakalakas nito. Pero higit na mas malakas pa rito, ang mga bagyo na nasa Jupiter. Idaragdag ko lang, ang bagyo sa Jupiter ay hindi nawawala, patuloy pa rin itong naandon at nagpapaikot-ikot sa ibabaw ng Jupiter. Tinatayang nasa one thousand five hundred kilometers per hour ang bilis at lakas ng bagyo rito. Kung ilalagay natin ito sa Earth, ay baka wala nang matira dito. Kung nagustuhan mo ang topic natin ngayon, huwag mong kalimutan mag-iwan ng isang like para sa video natin ngayon, at pindutin mo na rin ang subscribe button, isama mo na rin ang notification button para lagi kang updated sa bagong videos natin.